Pumapalo sa 30 kilos ang bigat ng bukol sa hita ng 33 anyos na babae sa Dumaguete.
Nagsimula lang daw ito sa maliit na bukol noong 10 taong gulang pa lang siya. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Butot balat ang isang ginang mula Dumaguete, pero ang kanyang hita, mala dambuhala naman sa laki. Siya si Lindy, 33 anyos. Kwento niya, 10 taong gulang pa lang siya nang may tumubong bukol sa kanyang hita. Pero wala naman daw siyang naramdamang kakaiba noon, kaya hindi nila ito pinansin.
Nung lumaki ako, lumaki din siya, pero nakakalakad naman ako ng maayos. Pero nung 2020, doon na siya lumaki talaga. Pero medyo nakakalakad pa rin ako. Pero nitong 2023 ng June, doon na talaga nagsimula na hindi na ako makatayo.
Ngayon, 30 kilos na ang bigat ng bukol ni Lindy sa kanyang hita at hindi malinaw kung ano ang sakit niya. Basta ang sabi raw ng doktor, hindi siya maaaring operahan dahil maaari niya itong ikamatay. Ang bukol daw kasi ay nasa mismong ugat niya. Ayon sa isang general surgeon, kailangang mabiopsy ang bukol.
Kung totoong bukol yon, kailangan din ng biopsy, no? Ibig sabihin, kukuha ng kapirasong laman dun sa bukol na yon, tapos ipapasuri, no? Para malaman kung anong klaseng bukol yan. For all we know, hindi pala yan cancer, no? Baka benign lang yan na bukol, baka may magawa pang paraan.
Umaasa naman si Lindy na mababalik pa ang katawan niya sa normal.
Gusto ko lang talaga, ma'am, gumaling ngayong Pasko, ma'am. Yung makalakad ako ulit. Nainggit nga ako sa iba dyan, ma'am, kasi wala silang mga sakit. Tapos ako biglang nagkaganito. Ewan ko ba kung bakit ako ang binigyan nito.
Namayapa na ang ina ni Lindy dahil sa cancer. At tanging ama niya na lang ang naghahanap buhay para sa kanyang mga gamot at pangangailangan. Kaya lang ngayong buwan, nabundol ang sasakyan ng kanyang ama at kasalukuyan pang nasa ospital. Ngayong magpapasko, siya po ay kumakatok sa inyong mga puso.
Sana mabigyan niyo ako ng tulong kahit kaunti lang. Kahit pang araw-araw lang namin. Kailangan, kailangan talaga namin para sa pagkain, mga vitamins ko. Kayo, basta kayo na po ang bahala kung ano man maitutulong ninyo. Salamat, maraming maraming salamat po.
Sa mga nais tulungan si Lindy, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.